Sinasabi ng Biblia, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas.
Ano ba ang kahulugan ng naligtas? Sa tingin mo ba'y kondisyon sa pagpasok sa kaharian ang kaligtasan?
Sa paniniwala na ligtas na tayong lahat at ang pagliligtas ay minsanan lang at para sa lahat.
Pinasan ng Panginoong Hesus ang mga kasalanan natin at naligtas sa pamamagitan ng pananalig. Hindi pa ba yun sapat?
Meron akong hindi masyadong naiintindihan. Sinasabi ng mga relihiyoso na tinubos na ng Panginoong Hesus ang sangkatauhan at kung naniniwala tayo sa Kanya, lahat ng kasalanan natin ay mapapatawad. Maliligtas tayo sa pamamagitan ng biyaya. Hinihintay na lang namin siya na dalhin kami doon sa kaharian ng langit. Kaya ba't dapat tanggapin ang paghatol at paglilinis ng Diyos sa mga huling araw?
Naniniwala silang napatawad na mga kasalanan nila at makakapasok sila sa kaharian. Nakabatay ba ito sa Biblia? Pinatotohanan ba ito sa salita ng Diyos? Sinabi ba ng Panginoong Hesus ang ganung mga bagay?
Hindi ang Panginoong Hesus, kundi si Pablo ang nagsabing, sapagkat sa puso'y nananampalataya ang tao sa ikatutuwid at ang pagpapahayag sa bibig ay sa ikaliligtas. Dahil sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Nasa Biblia ang mga salita ni Pablo, kaya ito'y mga salita ng Diyos. Ano ang pananaw ninyo tungkol dito?
Brother Yang, sinasabi mong ang mga salitang nasa Biblia ay mga salita ng Diyos. Pero totoo ba ito? Naglalakas loob ka bang sabihin ang mga salita ni Pablo ay mga salita ng Diyos? Sa totoo lang, ang mga salita niya ay sa Kanya at hindi kumakatawan sa Panginoong Hesus. Hindi nagpatotoo ang banal na Espiritu na ang mga salita niya ay nanggaling sa Diyos. Kaya, hindi natin masasabi na ang bawat salita sa Biblia ay salita ng Diyos. Ang mga direktang sinabi ng Diyos at ang mga salita niya sa pamamagitan ng mga propeta ay kanyang mga salita. Ang mga bagay na sinasabi ng mga tao ay mga salita lang ng tao. Kahit nasa Biblia, hindi ito maaaring matawag na mga salita ng Diyos. Hindi natin maaaring sabihin na ang mga ito'y sa Diyos. Ang paggamit sa mga salita ni Pablo bilang batayan sa pagpasok natin sa kaharian ng langit ay talagang isang malaking pagkakamali. Ang mga salita ba ng Panginoong Hesus ang katotohanan o ang mga salita ni Pablo ang katotohanan?
Siya'y nangaral lang ng Ebanghelyo, hindi siya nagsalita para sa Panginoong Hesus. Pero marami ang sumisipi sa mga salita ni Pablo bilang batayan sa Biblia. Sinabi ni Pablo, "Ngunit kami nararapat magpasalamat lagi sa Diyos dahil sa inyo mga kapatid, dahil hinirang kayo ng Diyos buhat sa simula, sa kaligtasan sa pamamagitan ng pagpapabanal ng Espiritu at pananampalataya sa katotohanan." Sino ang magsasakdal laban sa mga hinirang ng Diyos? Ang Diyos ay ang nagbibigay katwiran. Sino siya na humahatol? Hindi tayo itinuturing ng Panginoon ng mga makasalanan. Kaya di ba tayo dapat marapat na pumasok sa kaharian ng langit?
Tama. Pinasan ng Panginoong Hesus ang mga kasalanan natin at naligtas sa pamamagitan ng pananalig. Hindi pa ba yun sapat?
Anong ibig sabihin ni Pablo nung sinabi niya ang kaligtasan? Sa tingin mo ba'y kondisyon sa pagpasok sa kaharian ang kaligtasan? Pinatawad ng Panginoong Hesus ang mga kasalanan ng mga tao. Ngunit ang gawain ba ng Diyos ay pagpapatawad lang sa mga kasalanan, tapos lubos na silang naligtas? Ang ibig sabihin ba ng pagpapatawad sa mga kasalanan ay hindi na nagkakasala sa Diyos ang sangkatauhan? Ang pagpapatawad ba sa mga kasalanan ay nangangahulugan na ang gawain ng Diyos ay tapos na? Ganun lang ba kasimple ang gawain ng Diyos? Hindi kailanman sinabi ng Panginoong Hesus na makakapasok sa kaharian ng Diyos ang mga napatawad na sa mga kasalanan. Haka-haka lamang ito ng tao. Tungkol sa kung sino ang makakapasok sa kaharian ng langit, malinaw na sinabi niya, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama. Maraming mga nagsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, di baga nagsipanghula kami nagpalayas ng mga diablo, nagsagawa ng mga gawang kamangha-mangha sa iyong pangalan? At kung magkagayoy ipahahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nangakilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Pag-isipan ito, hindi ba't lahat ng nangangaral, nagpapalayas ng mga demonyo at nagsasagawa ng mga himala ay mga napatawad na ang mga kasalanan? Bakit kinukundena sila ng Panginoon bilang mga gumagawa ng masama? Pinatutunayan ng mga salitang ito ng Panginoon na ang mga namumuhay sa kasalanan, gaano man sila magtrabaho, ay hindi makakapasok sa kaharian ng langit sa huli. Ang mga gumagawa lang ng kalooban ng Ama ang makakapasok. Ang mga tunay na nakakasunod sa Diyos lang ang makakapasok sa kaharian ng langit.
Naayon sa katotohanan ang pagbabahaging ito.
Totoo ang sinabi mo.
Salamat sa Diyos. Magbasa tayo ng kanyang mga salita.
Sige.
Sige.
Bagamat maraming gawaing ginawa si Jesus sa tao, kinumpleto lang niya ang pagtubos sa buong sangkatauhan at naging handog dahil sa kasalanan ng tao. Hindi niya inalis ang lahat ng tiwaling disposisyon ng tao. Ang lubos na pagliligtas sa tao mula sa impluwensya ni Satanas ay hindi lang kinailangan ni Jesus na maging handog para sa kasalanan at pasanin ang mga kasalanan ng tao, kundi kinailangan din ng Diyos na gumawa ng mas malaki pang gawain upang ganap na alisin sa tao ang kanyang satanikong tiwaling disposisyon. Kaya ngayong napatawad na ang tao sa kanyang mga kasalanan, nagbalik na ang Diyos sa katawang tao upang akayin ang tao tungo sa bagong kapanahunan at sinimulan ang gawain ng pagkastigo at paghatol. Ang gawaing ito'y naghatid sa tao sa isang mas mataas na dako. Lahat ng nagpapasakop sa kanyang kapamahalaan ay magtatamasa ng mas mataas na katotohanan at tatanggap ng mas malalaking pagpapala. Tunay silang mabubuhay sa liwanag at matatamo nila ang katotohanan, ang daan at ang buhay.
Amen.
Amen.
Babasahin ko ang kasunod. Bago tinubos ang tao, marami sa mga lason ni Satanas ang naitanim na sa kalooban niya at matapos ang libo-libong taon ng pagtiwali ni Satanas, may kalikasan siyang lumalaban sa Diyos. Kaya kapag tinutubos ang tao, ito ay pagtutubos lamang, kung saan ang tao ay binili sa mataas na halaga. Ngunit ang kalikasang may lason sa loob ay di pa naaalis. Ang taong lubhang nadungis ay kailangan baguhin upang maging karapat-dapat na maglingkod sa Diyos. Sa pamamagitan ng gawain ito ng paghatol at pagkastigo, lubusang malalaman ng tao ang marumi at tiwaling diwa sa kanyang sariling kalooban. At magagawa niyang lubos na magbago at magagawa niyang maging malinis. Ganito lang, pwedeng maging marapat na bumalik ang tao sa harap ng trono ng Diyos. Lahat ng mga gawaing ginagawa sa araw na ito ay para malinis at mabago ang tao sa pamamagitan ng paghatol ng salita at ng pagpipino. Maiwawaksi ng tao ang tiwali niyang disposisyon at magagawa siyang dalisay. Sa halip na tawagin itong gawain ng pagliligtas, mas mabuting tawagin itong gawain ng pagpapadalisay. Ang totoo, ang yugtong to'y ang panlulupig, gayon din ang pangalawang yugto ng pagliligtas. Sa pamamagitan ng paghatol at pagkastigo ng salita, nakakamit ng Diyos ang tao. Sa pamamagitan ng paggamit ng salita upang pinuhin, hatulan at ibunyag na ang lahat ng karumihan, kuro-kuro, motibo at pag-asam sa loob ng puso ng tao ay ganap na naibubunyag.
Kahit na ang tao'y maaaring natubos at napatawad na sa kanyang mga kasalanan, nangangahulugan lang to na di natatandaan ng Diyos ang mga paglabag ng tao, ni tinatrato ang tao ayon sa mga to. Ngunit pag ang taong namumuhay sa laman ay di pa napapalaya sa kasalanan, pwede lang siyang magpatuloy na magkasala. Inihahayag ang tiwali niyang satanikong kalikasan. Ito ang buhay ng tao, isang walang katapusang pagpapaulit-ulit ng kasalanan at kapatawaran. Karamihan ng tao'y nagkakasala sa araw upang magtapat ng kasalanan sa gabi. Dahil dito, kahit na ang handog para sa kasalanan ay magpakailanmang mabisa, hindi nito magagawang iligtas ang tao mula sa kasalanan. Tanging kalahati lang ng gawain ng pagliligtas na kumpleto, sapagkat ang tao'y mayroon pa ring tiwaling disposisyon. Mahirap para sa taong malaman ang mga kasalanan niya. Wala siyang paraang makilala ang kanyang kalikasang malalim na nakaugat. Kailangan niyang umasa sa paghatol ng salita upang makamit ito. Sa gayon lang, maaaring unti-unting magbago ang tao. Amen.
Amen.
Amen. Kamangha-mangha ang mga salita niya. Napakamakatwiran nito. Ito nga ang tinig ng Diyos.
Amen.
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 Marami ako natutunan mula sa mga salita ng makapangyarihang Diyos. Hindi pala ganun kasimple na maligtas at makapasok sa kaharian ng langit.
Totoo.
Nangako siyang magbabalik at nagpakita na ang makapangyarihang Diyos. Kailangan natin magdesisyon. Dapat ay magbasa pa ako ng kanyang salita.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Pinagliwanag ng mga salita ng makapangyarihang Diyos ang puso ko. Nauunawaan ko na ngayon. Ginawa ng Panginoong Hesus ang gawain ng pagtubos at nagpatawad siya ng mga kasalanan. Tunay ngang hindi niya lubos na iniligtas ang tao.
Tama yan.
Hindi nakapagtatakang nagkakasala at nagtatapat araw-araw ang mga tao. Pero umaasa pa rin tayong paparito siya at dadalhin tayo sa kaharian ng langit. Paano naging posible yon?
Mismo. Nauunawaan ko nang di tayo nagiging banal sa pagpapatawad ng kasalanan. Sa katunayan, madalas tayo magkasala, magrebelde at lumaban sa Diyos. Napapaisip ang buong mundo ng relihiyon dahil sa misteryong ito.
Oo.
Buong buhay ko, binabagabag na ako ng kasalanan. Bilang elder sa simbahan, nagtuturo ako ng kababaang loob at pasensya at nagsasalita laban sa inggit at pagmamataas.
Pero ako'y hindi nagsasagawa ng mga salita ng Panginoon. Nagkakasala ako at nagtatapat. At pinabibigat nito ang kalooban ko. Matapos marinig ang mga salita ng makapangyarihang Diyos, nalinawan na ako.
Oo.
Ang maniwala at mapatawad ay ang maligtas lang. Hindi ito lubos na kaligtasan. Hindi tayo pwedeng maging masunurin sa Diyos kung makasalanan ang kalikasan natin. Mamumuhay tayo sa kasalanan, bukod dito magre-rebelde at lalaban tayo sa Diyos. O mas malala pa kung kondinahin at lalabanan natin si Kristo at ipapako ang Diyos sa krus. Hindi papasok ang mga mapag-imbabaw doon sa kaharian ng langit.
Totoo nga yan.
Kailangan nating mahatulan at madalisay ng makapangyarihang Diyos para makapasok sa kaharian.
Oo. Ang pagbabasa sa kanyang mga salita ay nagpapalinaw ng mga bagay. Malinaw siyang nagsasalita tungkol sa kaligtasan at pagpasok sa kaharian. Sino ang makapagbubunyag nito kundi ang Diyos?
Tama.
Ang mga salita ng makapangyarihang Diyos ay tunay ngang tinig ng Diyos. Hindi nakapagtatakang tinanggap siya ni Brother Shu.
Mismo.
Ngayon ay may pag-asa na tayo na matamo ang lubos na kaligtasan.
Salamat sa Panginoon. Ngayong narinig na natin ang tinig ng Diyos at nakita ng nagbalik ang Panginoong Jesus. Sinalubong na natin ang Panginoon.
Oo.
Dapat nating ibahagi ito sa ating mga kapatid.
Tama yan.